Tessie Tomas niresbakan ang mga young star na nagparinig sa mga senior star. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Tessie Tomas na may sinita siyang mga young star na nagkomento tungkol sa senior stars. Ayon sa 73 years old na actress TV host, may mga artista umano na tila na slip of the tongue na nagkomento ng tungkol sa mga seniors. Mga young actor at actress umano ang mga ito na bagamat hindi na niya masyadong maalala, pero dinig na dinig niya raw nang sabihin ng mga ito na, "Ay, ayoko yatang dumating sa senior moment ako, limot na." Sa inis umano ay sinigawan niya ang mga ito dahil nasaktan siya, lalo na nang marinig niya na sinabi naman ng isa na, "Ay, hirap ka na maglakad, senior ka na talaga." Ayon pa kay Tessie, sinabihan niya raw ang mga ito na kapag may nakita na pipilay-pilay o nakakalimot ng lines o kahit medyo nahihirapang makadinig na, dapat na maging supportive ang mga ito. Isang araw umano ay darating din ang mga ito sa puntong ganon, kaya ang apela niya raw sa mga younger stars, hindi habang buhay na bata ang mga ito. Ayaw na raw niyang pangalanan ang mga nasabing young stars at bagamat matagal na raw nangyari ang nasabing insidente, pero talagang sinita niya raw ang mga ito. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.